My order to the Department of Transportation or D O T R is really very simple. Full speed ahead.
Sa kanyang unang State of the Nation Address, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na ipagpapatuloy niya ang mga naiwang infrastructure project ng Duterte Administration sa pamamagitan ng kanyang kampanya na Build Better More. Pangunahin dito ang pagpapatayo at pagsasaayos ng mga paliparan at ng iba't ibang railway system. Kasama na dito ang one hundred forty-seven kilometer na North-South Commuter Railway Project na magdudugtong sa Calamba, Laguna hanggang Clark, Pampanga, L R T one Cavite Extension, M R T seven, Common Station na layong pagdugtong-dugtungin ang L R T Line one, M R T three at M R T seven. Gayon din ang konstruksyon ng tinaguriang Project of the Century at kauna-unahan sa bansa ang thirty-three kilometer railway system na Metro Manila Subway. Pinangunahan niya noong Enero ang groundbreaking ceremony nito sa Valenzuela Depot at umabot na sa two hundred meters ang nahukay ng tunnel boring machine hanggang Hulyo. Sa kabila nito, sa unang taon ng Pangulo, iba't ibang mga suliranin pa rin ang kinaharap ng hanay ng transportasyon. Tatlong beses na nakaranas ng power outages ang Ninoy Aquino International Airport ngayong twenty twenty-three. Sa unang araw pa lang ng taon, bumungad ang power outage sa N A I A na nagdulot ng delay, kanselasyon o diversion ng halos tatlong daang mga flights kung saan naapektuhan ang higit fifty thousand na mga pasahero. At muling naulit ang insidente kasabay ng Labor Day noong May one at June nine. Sa ngayon, patuloy na gumugulong ang pakikipag-usap ng pamahalaan sa pribadong sektor upang maisapribado ang main international gateway ng bansa na sinasabing magbibigay daan sa major improvement nito. Nagkaroon din ng tila pagtuturuan ang D O T R at opisyal ng Land Transportation Office matapos kulangin sa supply ng plastic cards para sa pag-i-issue ng driver's license, gayon din ang supply ng blank metal plates para sa paggawa ng mga plaka. Pansamantalang nag-i-issue ang L T O ng mga lisensya na gawa sa papel at pinahintulutan ang mga temporary na plaka. Ayon sa L T O, na-delay ang procurement process ng mga supply dahil napunta sa central office ng D O T R ang pamamahala sa mga bidding na nagkakahalaga ng fifty million pesos pataas.
Patuloy naman ang pagtutol ng mga transport group sa nakaambang jeepney phase-out dahil sa modernisasyon. Noong Marso, nagsagawa ng ilang araw na tigil pasada ang grupong Manibela at Piston upang igiit sa pamahalaan na hindi na dapat isulong ang industry consolidation at sa halip ay payagan pa rin ang mga tradisyonal na jeep na makabiyahe kahit pa isinusulong na ang pagpapalit ng mga modern jeep. Pinalawig ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang deadline ng consolidation. Sinabi naman ng Pangulo na pag-aaralan ng pamahalaan na ikonsidera ang mga tradisyonal na jeep na magamit pa rin kahit luma.
Kahit luma, may luma naman na maganda pa rin eh. May luma naman na pwede pang gamitin eh. So, tignan natin. Just because five years old or ten years old, hindi na pwede. Tignan natin yung condition. Eh, kung maganda mag-alaga yung driver, maganda yung jeep niya, di pwede pang gamitin yan, safe pa naman.
Kaugnay ng usapin ng modernisasyon, ipresenta naman sa L T F R B ang isang tradisyonal na jeep na isinailalim sa rehabilitasyon. Mas mataas ang bubong, Euro four engine at nasa gilid ang babaan ng pasahero. Patuloy pang pinag-aaralan kung irerekomenda ito na maaaring alternatibo sa mga modern jeep.
Sa ngayon, nananatili pa rin ang usapin ng modernisasyon sa hanay ng pampublikong transportasyon. At upang ipahayag ang pagtutol ng mga transport group, sasabayan nila ng tigil pasada at kilos protesta ang ikalawang State of the Nation Address ni P B B M. Para sa SONA twenty twenty-three, pangako ng pagkakaisa sa pagunlad. J P Nunez, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.